Magandang umaga. Nakapag-devotion ka na ba? Kung hindi pa, tara samahan mo muna ako. Sabi dito sa may Leviticus chapter 17 verse 12, "Therefore I say to the Israelites, none of you may eat blood, nor may any foreigner residing among you eat blood." Okay? Malinaw po na sinabi dito na bawal pong kumain ng dugo. Yan po yung konteksto niyan, no? Bawal po yun sa mga Israelites during that time at pinagbabawal din po yun sa mga foreigner na naka-reside or kasama nila, no? Ngayon, minsan ba napapaisip ka na ba na bawal bang kumain ng dugo gaya ng dinuguan, di ba? Well, kung meron pong guilt or feeling ng shame na sa pagkain na to, I suggest huwag ka na lang kumain nito, di ba? Or baka may guilt feeling ka dahil sinasabi ng Biblia dito sa Old Testament at sinasabi rin doon sa New Testament na bawal talagang kumain nito. Pero meron pong mga iba sa atin ang dinadahilan or nagiging issue is about sa sinabi ng Panginoon doon sa may Mark chapter 7 verse 18. Sinabi po doon na nilinis na po ng Panginoon ang lahat ng pagkain. Pero ang punto po doon ng Panginoon is hindi po yung pagkain ang nagpaparumi sa tao, kundi yung kasalanan. Yun po yung punto doon or yung context noon. Pero ngayon, hayaan niyo po na basahin ko po yung sinasabi dito sa may Acts. Kasi nagpatuloy po ito eh, no? Simula sa Old Testament, yun yung sinabi. Tapos sa New Testament, ito naman yung sinasabi. Pero remember, balikan po natin sa Leviticus 17:11. Ito po yung isang dahilan bakit hindi talaga dapat kumain ng dugo. Sabi po doon sa may 11, ang dugo ay banal dahil ito ang ginagamit for atonement. Kaya't ang dugo ay hindi basta pagkain, ito ay nakalaan para sa Diyos. Ayun po, no? So, basahin po natin sa Acts chapter 15, beginning from verse 20. Ayan. So, this time nagkaroon po ng pagpupulong sa Jerusalem yung ating mga apostles. Ayan po. So, sabi po dito ni Santiago, ayan. Sa halip, sulatan natin sila na huwag kumain pa ng inahandog sa Diyos-Diyosan, huwag makikiapid, at huwag kakain ng hayop na binigti at ng dugo. Sinabi rin po yan dito ngayon sa may verse 29, talon po tayo. Sabi rito, huwag kayong kakain ng anumang inihahandog sa mga Diyos-Diyosan, ng dugo at ng hayop na binigti, at huwag kayong makikiapid.
Diba? Malinaw po yan na sinabi ng ating mga apostles. Ayan po, no? Balikan po pa natin, pabalik. Sabi po sa 28, sapagkat minabuti namin at ng Espiritu Santo na huwag na kayong atangan ng iba pang pasanin maliban sa mga bagay na ito na talagang kailangan. Binigyan po ito ng emphasis sa 28, sa verse 28. Ulitin ko po, no? Sapagkat minabuti namin at ng Espiritu Santo, kasama pa yung Espiritu Santo na nagsabi, di ba? Na huwag na kayong atangan ng iba pang pasanin maliban sa mga bagay na ito na talagang kailangan. So meaning, kailangan po talaga. Ito po yung sinasabi ng Biblia. Hindi ko po ito sinasabi. Ito po yung sinabi ng Biblia. At kasama po natin ang banal na Espiritu na sinabi po yung word na yon sa may Gawa or sa Acts chapter 15 verse 28. No po? <clears throat> Ganun pa naman, mga ka-devotion, ang dugo ay simbolo ng buhay. Ito po mismo yung ginamit ng Diyos para matubos tayo sa ating mga kasalanan, para malinis tayo at maligtas tayo. So ngayon, nasa sa atin naman po yun kung ano po yung sinasabi ng Diyos sa atin, kung papaano natin susundin yung mga sinasabi po. Okay po. Ito po ay isang paalaala lamang bilang isang Kristiyano na hopefully makaiwas po tayo sa mga pagkain ng ganito, sapagkat marami naman pong ibang pagkain. Pwede po tayong kumain ng iba. Pero tandaan po natin, hindi po tayo naligtas dahil kumain tayo or hindi tayo kumain ng pinagbabawal. Naligtas po tayo dahil sa ating pananampalataya sa Panginoon. Ang pinag-uusapan lamang po natin sa araw na ito is about sa respect natin sa Panginoon about the blood na hindi dapat natin ito kainin. So that's it for today. Magandang umaga.